Hello, kumusta at welcome back. Bali sa video na to ay pag-uusapan natin ang chapter four hundred nine ng My Hero Academia. Pero bago yan ay konting recap muna patungkol sa nakaraang video. So during previous chapter ay pinakita sa isang flashback kung paanong pinatay ni All For One si Yuichi gamit nga itong hinihinala nating quirk na D K. At mula sa natirang kamay ni Yuichi ay napag-alaman ni All For One na wala na nga dito yung stockpiling quirk na ibinigay niya sa kapatid at naipasa na nga ito kay Kudo. Sa paglipas ng napakaraming taon ay nakailang beses sinubukan ni All For One na bawiin ang nagpasalin-salin na quirk ng napakaraming henerasyon. Subalit, paulit-ulit nga din siyang nabigo and eventually ay tinalo pa nga siya ng eight user na si All Might. Dito ay makikitang desperado na nga si All For One na maisagawa ang plano niya bago pa man tuluyang mag-rewind ang katawan niya. Kaya naman sumugal siya dito at ginamit niya ng sabay-sabay ang lahat ng quirk factor na meron siya para sa isang matinding pag-atake. Bali ang purpose nga ng atake na to ay upang tapusin itong si Bakugo and at the same time ay para marating din niya agad ang kinaroroonan ni Shigaraki. Sa pinakahuling panel ay hinarap nga ni Bakugo ng walang pag-aalinlangan ang gagawing pag-atake ni All For One, even though alam niyang isang suicide moment itong gagawin niya. At dito nagtapos yung chapter four oh eight. So kung ready ka na para sa chapter four oh nine, eh tara let's go, simulan na natin. Sa pinakaunang panel ay pinapakita ang bagong silang na si Bakugo at kasunod nga nito yung mga moment niya dito kay Deku, lalong lalo na nga nung mga oras na minamaltrato niya pa ito. But during the present time ay sinabi niyang hinding hindi na siya makakasagabal kay Deku, which is isa nga ito sa mga naging character growth ni Bakugo kung ikukumpara natin siya nung unang ipinakilala ang karakter niya sa M H A. Dito ay makikita nating handang-handa na ang ating bida para harapin ang ataking pinakawalan ni All For One, habang si All Might ay patuloy pa ding sinisigawan si Bakugo para iwasan ang paparating na atake. Sa moment na to mga idol ay nireveal ni Bakugo na mayroon din pala siyang trick na nakahanda laban dito kay All For One. Sa pagbigkas niya ng mga salitang burst ay sunod-sunod ang mga pagsabog ang biglang nag-trigger sa mismong gigantic na katawan ni All For One at tuluyan nga itong bumagsak bago pa man ito makarating sa mismong kinatatayuan ni Bakugo. Dito ay nireveal din ni Bakugo na sa time span ng paglalaban nila ay nagpakalat siya ng mga explosive na pawis, which is binalot nga din daw ito ng mga normal na pawis para nang sa gayon ay hindi ito agad mag-activate o sumabog at magkaroon ito ng delay na reaction. Then during sa last part ng chapter four oh six ay ipinakitang nagawa pala ni Bakugo na magpakalat ng mga pawis niya sa mismong bunganga ni All For One at eto nga yung rason kung bakit kusang nag-activate at sumasabog ang mismong loob ng katawan ng villain. So hindi nga nito namalayan na nakonsume niya pala yung explosive sweat drops ng ating bida. Bali dito ay sinabi pa ni Bakugo na unlike nga dito kay All For One na gumagamit ng multiple quirks, para sa kanya nga daw ay sapat ng nag-iisang quirk na meron siya para pabagsakin ang villain na to. No wonder mga idol, kaya niya nga tinawag na Great Explosion Murder God Dynamite yung sarili niya, di ba?
Now, sa kabilang banda naman ay narealize ni All for One na dahil sa mga pagsabog na yon ay na-deactivate yung pagpapakawala ng atake niya kanina at kinakailangan niya nga daw i-unleash ulit yung kaparehong pag-atake, which is napakalinaw na wala nang ibang alas ang villain na to. Pagkatapos ay pasigaw pang sinabi ni All for One kay Bakugo na kwento niya nga daw ito at extra nga lang daw si Bakugo. However, ay hindi naman nagpa-intimidate ang ating bida at bigla itong umatake gamit ang ataking tinawag niyang Howitzer Impact. Sa pagpapatuloy na makapigil hiningang labanan ng dalawa, ay napansin ni All for One na para bang may mali sa katawan niya. Bali napansin niya na ang iba sa mga quirk factors niya ay hindi niya na makontrol at alam niyang hindi ito kagagawa ng explosion ni Bakugo. Dito ay naisip niyang marahil ay bumabata na masyado yung katawan niya at sobrang humihina dahil sa patuloy na epekto ng rewind na to the point ay hindi na kaya mismo ng katawan niya na kontrolin ang sobrang dami ng quirk na meron siya. Dito ay suddenly dinala tayo sa Vestige World ng quirk ng All for One, which is similar sa mga nakita natin sa Vestige World ng One for All featuring the eight users. Pero iba ang senaryo dito dahil sobrang dami at sobrang gulo ng mga vestiges ng mga tao mula sa ninakawan niyang quirk over generations. Makikita natin ang batang katawan ni All for One sa mismong loob din ng Vestige World niya at maliban nga doon ay makikita din natin si Hawks. Kung matatandaan natin, during sa naging digmaan sa Gunga Mountain ay nanakaw ni All for One yung quirk ni Hawks. Kaya isa ito sa mga rason kung bakit siya nasa loob ng Vestige World ng All for One. Direktang ipinalam ni Hawks sa batang si All for One ang patungkol sa pagkawala ng kontrol nito sa mga quirks nila. Nagawa din ni Hawks na pagtipunin ang lahat ng vestiges sa loob ng All for One dahil ang iba nga sa kanila ay mga fans niya at ang iba naman ay galit na galit kay All for One dahil sa pagkakanakaw nito sa mga quirks nila. Dito ay para bang nagkaroon sila ng inside rebellion sa pangunguna ni Hawks, habang si Bakugo naman ang tumatrabaho mula sa labas upang talunin ang villain. Pahabol pang sinabi ni Hawks na etong si Shigaraki nga daw na inaasahan niyang maging vessel ay eto pa nga daw siguro ang maglalaglag sa kanya. Mabalik tayo dito sa outside world kung saan ay makikita natin si All Might. Bali nasabi niya nga dito na ang lahat ng mga pinsalang natamo ni All for One physically at psychologically magmula nang magsimula ang arc na to ay unti-unti nang naniningil sa katawan niya. Dito ay sinagot ni Bakugo yung sinabi kanina ni All for One na siya nga daw ang bida sa labanan nilang dalawa sa pamamagitan ng pagsigaw ng This is our tale. Kasunod dito ay rektang pinasabog ni Bakugo ang mukha ni All for One at pagkatapos ay binalagbag niya pa ito na talaga namang sobrang lakas ng impact dahil may kasama din itong explosion. Makikita natin dito na balisang pinapanood ng mga magulang ni Bakugo ang laban ng kanilang anak habang ang iba naman ay nag-aantay sa mga susunod na mangyayari. Subalit para nga dito kay Katsuki Bakugo ay eto na ang matagal na nilang inaasam. Sinabi niya pang hindi niya magagawang matalo si All for One gamit ang sariling lakas lang, kundi sa tulong din ng pinagsanib na pagsisikap ng mga heroes sa Gunga Mountain na naunang humarap sa villain, si All Might na ibinigay ang lahat at maging ang iba pang mga heroes na tumulong. At dito nagtapos yung chapter na to.
Mga idol, suportahan nyo lang yung mga videos na ginagawa ko patungkol sa M H A para naman ganahan pa akong mag-upload ng mag-upload. At dito ko na muna tatapusin to. Bye-bye!